Papunta kami ngayon ng Disneyland. Kasalukuyan nasa loob kami ngayon ng train. Ayun, papunta kami ngayon ng Disneyland. Medyo masumalang ang weather ngayon dito, maambon. Oh! Tayo mga tao.
Ayan po yung mga marites. Ayan, ang mga marites ko po nasa harap. Yan po mga yan, maghahanap ng afam dun sa ano. Sila po yung mga maghahanap ng afam sa Disneyland.
So, last station, puntang Disneyland. Ito yung huling train na sasakyan namin. Kaso puno na. Daming pasahero dito. So, waiting kami sa isang train. Yun, nakisamang panahon ngayon kaya hindi na masyado maulan. So, here we go! Train to Disneyland! Train to Disneyland! Dito na tayo. As usual.
So nakarating na kami dito sa Disneyland. Alright. Yun, dito lang kami. Hindi kami makakapag-ikot. Ay, hindi kami makakapasok dahil wala naman. Hindi kakayanin ng katawan ko. Medyo masakit yung likod ko. Tsaka yung paa ko. So sila na lang, dito na lang kami ni nung kasama ko. May ano ka na? Oh, ayos na.
Yung ano lang. Yung ano, habang mayroon pa, habang pwede.
Paba o ano pag ay ganyan. Eh ano mo?
Ha?
Eh ano mo nga, itawag dito,
Nakasum.
naka-zoom. Yun. Lapit ka ba, pre? Ayan, ganyan patayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ayan, dito tayo.
Ako, pre.
Tayo dito.
Sandali. Saan tayo?
Sa fountain kuya.
Papasok pa ba? Hindi na.
Hanggang doon lang.
Oo, kasi may ticket naman dun, di ba?
Oo, may ticket na eh. Pero may isa pang ganyan na hindi ganun katao.
Pero ayoko nang pumasok kung ano sakali.
6,000 yan!
Tsaka pagod na ako.
Napagod ka. Wala pa tayo kalahating araw. Ito ang park.
Hindi kakayanin ng katawan kung maghapon maglalakad na.
Hindi na kaya?
Parang Macau to ah.
So,
Parang Macau to ah.
Mas lalo sa...
parang
Ang lupit na sa Macau.
Kuya, grabe.
dapat pala ngayon ang itinerary natin sa Macau kasi hindi holiday.
Holiday pa rin ngayon.
Ah, holiday pa rin.
Ah, holiday pa rin ngayon, oh.
Oo.
Ay, yari pala tayo.
Hanggang 5 sila holiday.
Papatay.
Oo nga daw, hanggang ba?
Di ba? May 1 to 5 holiday.
Kahapon nakaganon na tayo, shoulder to shoulder na eh.
Grabe, no?
Ito medyo may space pa naman tayo sa...
Pwede ka atakin sa puso doon pag ano eh.
Oo, mas okay pa rito. Oo.
Parang AK lang naman eh.
May market pa. Oo, parang gano'n. May market din pala dito.
Oo, meron.
Promenade Market.
Mga souvenirs, mahal yan. Magkano yung binayad natin ngayon? Yung exit, 21?
21.
$21?
Oo.
Andito?
Ang mahal eh. Okay na, more than 100 plus.
Kasi dito na sila papasok. So hindi na sila umaabot dun sa kabilang entrance doon.
Ah, yung
Oo. So, pwede tayo Ito entrance ng papasok sa loob.
Pero yun na talaga Ito.
Mark! Mark! Tingi, dito tayo, kuya.
So yun, dito na lang kami sa area na to. At pagod na rin ako. Maghanap lang ako ng maupuan. Grabe, sakit na ng likod ko. Saka yung bayad ngayon na 6,000 pesos. Pero lahat naman daw yung sasakyan, di ba?
Alin?
Lahat ng rides, 6,000.
Yata.
6,000 pesos. So, mahal din.
24,000 agad yun.
Oo.
Yung pa lang, ito pa lang.
7, ano, 42. Oo, 20, mga ganun.
Oo.
6,000. 42, 4,000. Hindi, 6,000 pesos.
O 4. 6 times 4, di 24,000 na yun.
Hindi, 6,000 pesos sa ano.
Oo nga, per head.
Oh, pero 6,000 pesos na yun. So ayun, dito na lang ako. Eh, lahat naman ng mga kasama ko hindi na papasok. Marami pa kaming itinerary na pupuntahan. So, ay mga kasama ko, nagpi-picture-picture muna sila. So, ang oras dito ay nasa 10:30 na. Pero, tingnan mo, fogging pa rin, makulimlim. So, maya-maya kami naman na magpi-picture dito. So, marami naman pala maupuan. So, ito yung pinaka main entrance nila.
Time check is 11:03. Nandito kami ngayon sa Ferry Pier. Ito yung pinaka dulo ng ano, which is exit from the entrance of Disneyland. So, yun. Lawak pala nitong Disneyland. Ah, malinis yung CR. Doon sa ano, pagpasok. Oo. Ferry.
Ganda ng CR dito. Marami sa may ferry. Ferry Pier. Ito yun.
Ganda rin dito magpahinga. Ah, picture picture. Against the light. Against the light kasi eh. Layo ng pinanggalingan namin. So, ano, may namimingwit. Kaya makukuha niya rito. So ito yung likod ng Disneyland. Ito yung pinakalikod. Napakalawak. So dito ko na tatapusin yung video na to. Paalis na kami at magla-lunch na kami.